Ilang araw na ako dito sa Barangay Hiraya at wala pa rin nakakasuspetsa na nanggaling ako sa ibang planeta. Mukhang effective ang aking pagiging undercover agent. Ilang ulit na rin akong nagtangkang lumibot para mag-investigate. Pero parati akong binabalik kay Patpat. Ang akala ng mga nilalang dito, si Patpat ang nagmamay-ari sa akin. Lingid sa kaalaman nila, dadating ang araw na ang Planet Earth ay magiging pagmamayari ng Planet Mingming. At yan ay dahil sa kagitingan ng inyong lingkod, si Heneral Tuna! <laughs> Isang araw, umuwing luhaan si Mama Mel. Pinaresign daw siya sa kanyang trabaho. Kaya kukulangin ang pamilya sa panggastos. Nung una, hindi ko ito maintindihan dahil wala naman kaming sweldo sa Planet Mingming. Pero kalaunan ay naintindihan ko na rin nung hindi na sosyal ang pagkain ko. Ang tumulong kay Mama Mel sa paghahanap ng trabaho ay si Junjun. Barangay captain ang tawag sa kanya. Mukhang bata pa si Junjun, bibong-bibo ang taas ng energy. Katakataka lang yung pagtulong ni Junjun. Sa planeta namin, kung hihingi ka ng tulong, mahina ka. At kung tutulong ka sa iba, yan ay dahil may utang kang dapat bayaran. Nalaman ko na lang na nung bata pa si Junjun ay tinulungan siya ni Lolo Leandro sa pag-aaral. Binabayaran daw ng leader ng barangay ang matagal na niyang utang. Utang na loob daw? Ano yun? Utang na kinakain? Pero bakit kay Mama Mel siya nagbabayad at hindi kay Lolo Leandro? Isa itong magandang balita para sa akin dahil maraming nagpapatulong ng mga tao rito kay Junjun. Parang kahit hindi na niya trabaho, sige pa din ang pag-abala. Ibig sabihin, lahat sila mahihina pala. Magiging madali ang pagsakop namin sa lugar na ito. <laughs> Kawawang barangay captain! Kung mangyari yan sa leader namin, lagot kaming lahat! <laughs> Ha? Aba, niligtas niya ako? At bakit? Hindi ko siya kilala. Pero ganyan kaya dito? Likas sa mga tao ang maging matulungin? Ah, at tila natutuwa pa sila. Oh, mukhang nakikinabang ang lahat. Pasapasahan ang pagmamagandang loob. Iyan kaya ang dahilan kung bakit masasaya ang mga nakatira dito. Isang magandang leksyon. Kung likas na matulungin sa isa't isa ang mga tao rito, baka mahirapan kami. O di kaya, dapat matuto na rin kaming tumulong sa kapwa. Hmm, ginutom tuloy ako sa kaiisip. Uy, sosyal na naman foods ko!